Pinatawag ni Kuya si Fenech para sabihin ang isa pang mahalagang parte ng second lucky task na hindi pa alam ng girls.
Ang inyong second lucky task ay may kinalaman kay Rita.
Opo, kuya.
Inatasan ko ang mga boys na gayahin ang bahay ni Rita mula sa labas hanggang sa loob. Bukod sa inyong weekly budget, kung magtagumpay kayo dito sa inyong second lucky task, magkakaroon ng pagkakataon si Rita na makasama ang kanyang pamilya.
Paano po ba namin matutulungan yung boys?
Bibigyan ko kayo ng pagkakataon na makatulong, Fenech. Pero hindi dapat malaman ni Rita ang tungkol sa inyong second lucky task.
Yes po. Opo, kuya.
Ipapakita ni Kuya ang litrato ng bahay ni Rita sa loob ng isang minuto. Kailangan makabisado ng girls ang itsura nito. Sa hudyat ng girls, papayagan ni Kuya na pumasok ang isang girl housemate sa activity area para ikuwento ito sa boys sa loob ng 3 minuto. Agad lumabas si Fenech para pasimpleng ikwento kay Maymay ang sinabi ni Kuya.
Nakakita ka sa tube?
Ay, oo na, na.
Ah, good. Tanaw ko.
Tong puti.
Oh, dali sa.
Oo na, ah.
Katong lucky task about kay Rita. Murag ag bonus kay makita ni Rita iyang family.
Sa living room, nahanap ni Maymay ang tiyempo para maikwento sa ibang girls ang sinabi ni Fenech.
Peps. Ulit-ulitin na lang natin.
At nang makatulog si Rita,
Lucky task. Gumawa sila ng bahay ni Rita. Bahay ni Rita. Dapat gayang-gaya. Dapat hindi malata ni Rita.
Habang sa activity area, tila nagkakaproblema ang mga boy.
Ito, ano to? Bintana siguro.
Ba't parang napakataas ng bintana, hindi ka baliktad na ganun dapat?
Paano?
Go! Baliktad! Napakataas ng bintana niya, paano ka makakasilip di yan?
Sara yan.
Pero hindi maisara. Eh, hindi naman tama ang ano yung measure, oh. Sadyang hindi na magkasya.
Kasi nag-measure.
Oh, hindi pa natatapos tong floor. Makakala nyo. Kala-kala nyo pasarapan ng buhay.
Samantala sa loob ng bahay, ginising na ng girls si Rita.
Rita, mag-practice na tayo!
Baby girl.
Let's go, bebe, girl.
Kasi ngayon na daw yung performance.
Bebe,
Bawal muna matulog. Sabihin mo kay Kuya, dali na. Makeup tayo?
Ako yung 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
Makeup tayo kasi boring.
Lutuan. Dyan, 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 dyan.
Pagpasok ni Rita at Fenech sa girls' bedroom, nilabas na ni Kuya ang itsura ng bahay ni Rita.
Ay,
Labas, labas yan, labas.
Na, ito
labas yan, labas. Kabilang side yan.
Meron pa palang ano dito, trapal.
Oo, meron pa.
May parang akyatan.
yung katulad
May akyatan, no?
May ladder. I got nervous kasi I knew that I wasn't very good at those, especially if I have to memorize details. But thank goodness na si Kristine po, she's good at that.
Ito yung lutuan. Tapos ito, nandito siya sa gilid.
Yan, yun. Oo nga.
Tapos, Dalawa yung ganito.
ay, di ba?
Kuya, <laughs> mahirap i-ano yung bahay nila Rita kasi marami pong details. And na-memorize ko naman po siya, na-picture out ko po kasi.
Agad naman pumunta si Kristine sa activity area para ilarawan sa boys ang nakita sa living room.
Isa, mas maikli yung kahoy dito. Makinig kayo, maikli yung kahoy.
Hi guys, 3 minutes challenge.
Maikli yung kahoy dito. May tatlong kahoy.
Oo.
Tatlo, tatlo. Isa, isa, isa. Yun nandito, medyo mas maikli. Ito.
Sa labas na?
Oo, yan, nasa labas. Kasi may isa pang kahoy dito na color white.
May 3 minutes po para i-explain niya po yung exterior ng bahay. And sinabi niya po kung paano yung labas, yung mga haligi po, kung saan nakalagay yung tarpaulin po na nasa kahoy.
Tapos dito sa side, may kahoy pa ulit.
Gantong kulay.
Eto ha, nasa labas yan. Oo.
Pero wala na kaming ganyan.
Ay, hindi, hindi, hindi. Yung mga ano, kawayan. Kawayan siya, kawayan. Puro kawayan yun. Doon sa isang kahoy na pag ganun, may nakakonect pa ulit na pag ganun.
Okay.
Gets niyo ba lahat? Ano, tanong kayo. Yung ilalim ha, naka-elevate yan lahat.
Paano yung floor? Floor dito?
Ah, ganyan lang siya. Ganyan na pag ganyan na pag ganun, no? Yun ang pag ganun. Bye, guys. Bye-bye. Good luck. Galingan niyo.
Salamat po.
Na-motivated po ako ulit na magtrabaho ulit. Alam na namin kung ano yung gagawin tsaka hindi na po kami ganong mahihirapan po. Malaking tulong po talaga.
Sa atin na pa talaga nakasalalay mga
Labas to.
Thanks, kuya.
Labas din.
Pwede na, pwede na, pwede na.
Hindi ka pwede maglagay dyan. Paano may kakabit ng pader dyan?
Ano?
Hindi, baliktad. Sabi ni Kristine yung sa gitna maikli.
May
Sa sides yung mahaba.
Ilang oras pa ang nakalipas at napagod na ang boys.
Boys?
Yes, kuya.
Tapos na ang oras para sa inyong paggawa ngayong araw.
Last natin yung picture ko.
Oo.
Pag may bukas.
Sir, Tingin.
Sorry. Ligon-ligon na ho ako. Nagkalagkit ko na ho. Iiwanan natin dito.
Ako dito, ako upo sa may electric fan. Bahala kayo.
Great job, guys! Okay, pahinga na kayo. Hi mga kapamilya! Be updated with the Pinoy Big Brother housemates by clicking the subscribe button and watch all the latest videos by clicking the I button above.